Yamaha R15 na medyo pa-banking-banking at resing na resing ang ating repang napadpad dito sa ating laboratorio. Nagpunta siya rito para magtanong kung bakit ba lumalambot palagi ang kanyang gulong. Kung kaya't sinabi ko nga na itabi mo dyan, kami na bahala dyan, check natin kung ano ang dahilan. Nang ating tingnan, hindi naman siya talaga napako, kundi na martilyo. Gulatin natin ang ating Repa Pips na nagtanong kung saan banda ang ating CR. Paglabas niya, panigurado, magugulat siya dahil wala na ang makina. Ito ang salarin sa ilalim, ang bearing ng kanyang balancer. Pakinggan nyo, parinig ko sa inyo ng bahagya. Medyo kinakalawang na ang balancer na ito dahil medyo nalubog daw siya sa baha. Pansinin nyo ang bearing, medyo may kalawang siya kahit nakalubog ito sa langis dahil nga may langis ang makina, ang nakakapagtaka bakit may kalawang ito. Mag-experiment tayo para mas maipaliwanag ko sa inyo ng mas maayos. Halimbawa na lang, ang basong ito ay ang inyong makina at ang kulay brown na yan, ang tawag dyan ay pinagprituhan ng tuyo. At dahil pinasok nga ng tubig ang kanyang makina, ganito ang senaryo sa loob nyon. Ang tubig ay nasa ilalim dahil mas mabigat ito kaysa sa langis. At malabong mangyaring maghalo ang dalawa kung kaya't kinalawang ang bearing niya. Naipark niya kasi itong naka-side stand at ang sabi niya, naitaas niya naman daw ang kanyang motorsiklo at konti lang naman daw ang pagkakalubog. Hindi pala, konti pala ang natira sa mga nakalubog. Ayan, malabo talaga maghalo ang tubig at langis kaya kinalawang ang kanyang bearing. Lilipat talaga ng tirahan ang iyong mga kuto papunta sa kilikili mo dahil magiging mas mabuhok pa ito kaysa sa bumbunan mo sa gastos. At kung itatanong nyo kung bakit ang part lang na ito ang may kalawang, ang nakikita kong paliwanag dyan, di umano ayon sa may kanya, nakapark daw ito ng naka-side stand. So possible na lahat ng tubig ay napunta sa side na yan, sa may kalawang.
After nyong mapakinggan ang sinend niyang video, pakinggan nyo naman ang rebat natin dito. Eto na, start na tayo. Pakinggan nyo ang tunog ng makina before and after. At eto na nga ang after, napalitan na natin ang bearing. Kaya nga ang sabi ko dyan, alright.